Namikaze Minato. Noong last video nga ay ginawa natin ng backstory si Namikaze Minato at ipagpapatuloy natin dito. Kung di mo pa napapanood yung part 1, ay maaaring bisitahin mo na lang sa aking page. Maraming salamat. So ayon nga mga idolo, natigil tayo sa Flying Raijin Jutsu o Flying Thunder God Technique at ito nga ang isa sa mga highlights na ginamit ni Minato sa labanan, Iwagakure vs Konoha. At ang laban ng 1000 Shinobi vs Minato nga ay naganap sa isang lugar na tinatawag na Valley of the End, o Lambak ng Wakas, sa Naruto anime. Ito ay isang espesyal na lokasyon sa mundo ng Naruto anime kung saan naganap ang malalaking labanan at pagtatapos ng mga digmaan. Sa labang ito, si Minato o kilala rin bilang 4th Hokage o ang Yellow Flash ay humarap sa isang napakalaking puwersa ng mga shinobi, at dito nga di ipinakita kung paano tinalo ni Minato ang mga kalaban, pero base sa ating pagre-research, si Minato ay gumamit ng kanyang kamalayan na tinatawag na Hiraishin Technique o Flying Thunder God Technique, upang matalo ang mga kalaban at ipakita ang kanyang kahusayan sa pakikipaglaban. At lilinawin ko lang mga idolo, hindi si Minato ang mismong direktang umubos ng 1,000 shinobi sa labanan. Base sa aking research, si Minato ay nahuli na ng dating at marami nang nalagasan sa kanyang mga kasamahan at nalagasan sa mga kalaban, so ibig sabihin kakaunti na lang ang natitirang kalaban, kumbaga siya na lang talaga ang tumapos sa labanan para main panalo ang laban, at ang Tsuchikageng si Onoki na ang mismong nagsabi at nagpatunay niyan. Pero kung pagbabasehan natin ang kakayahan ni Minato at base sa ating pagre-research ay kayang-kaya talaga naman ni Minato na tumapos ng 1,000 shinobi sa labanan. At ang sunod, at huli nga nating nakita na ginamit ni Minato ang Flying Raijin, Hiraishin Technique at Flying Thunder God ay sa Final War na ng mga Shinobi versus Akatsuki, at dito nga mismo nalaman natin kay Minato na hindi nawawala mismo ang marka ng Hiraishin Technique niya, pwera na nga lang kung may kakayan gumamit ng silang technique ang namarkahan nito. Kung iisipin napaka-OP ng technique na ito, dahil wala ka talagang pag-asang makatakas pa pag namarkahan ka na nito. Ang sumunod nga na mga teknik na ginagamit ni Minato ay ang Summoning Jutsu. Katulad ng guro niyang si Jiraiya, si Minato ay kaya rin mag-summon o tumawag ng mga palaka mula sa Mount Myoboku, at ang 8 Trigram Sealing Style naman, ito ay ginamit niya upang isil ang kalahati ng chakra ng Nine Tails para isil sa loob ni Naruto. Ang 4 Symbol Seal naman, ito ay isang pang-teknik na ginagamit ni Minato, ito ay isang espesyal na ginagamit niya, ito ay isang paraan upang maipahayag ang malakas na chakra ni Minato para mapabagal at mailayo ang kapangyarihan ng kalaban. Ang Reaper Dead Seal naman, ginamit niya ito upang isil ang kalahating chakra ng Nine Tails sa kanyang sarili na nagresulta ng paghina ng kanyang katawan. Itong mga teknik nga ay nakita natin noong ipinanganak si Naruto at pagkamatay nila Kushina at Minato. Ang huling teknik na ipinakita ni Minato sa labanan ay ang Sage Mode. Base sa ating nakita, ginamit niya nga ito sa Final War, nang muli silang nabuhay bilang Edo Tensei. Noong nabubuhay pa nga siya, walang sin na nagpapakita na ginamit niya ito sa mga labanan. At ayun nga mga idolo ang nakalap nating backstory ni Namikaze Minato. Si Minato pala ay ipinanganak sa mundo ng Naruto anime noong Enero 25 at walang eksaktong makakapagsabi ng taon ng kanyang kapanganakan, tanging buwan at araw lang ang detalyadong naibigay.
This is Shano Review, sana nagustuhan mo ang ganitong mga content, at kung nagustuhan mo nga, ay huwag ka nang mayang pindutin ang follow button. Maraming salamat.